Good morning, mga kangirit. Another day, another vlog. Kasama natin ngayon si Paring Richie. Nag-uhukay kami ng poste para sa ano, sa ating sitaw. Yun. Sitaw. Saka may kalabasa dito sa kabila. Para yung labas niya, pakbet. <laughs> Fast forward na natin yung video, guys, para hindi tayo matagalan. Tsaka para short video lang.
Okay.
Okay, okay, okay. Baka guys, baka may kilala kayo o pwede kayo na maging asawa ng partner ko na to. Yung laging heartbroken pag lasing. Si ano, Paring Richie. O, saan yung manok? Manok! Tara guys, mga kangirit. Ito na, nilagyan na namin ng kawayan. Ay, tiring pala tawag sa amin nito. Hindi kawayan. Kasama natin si Boy Tigas. Bawi, yan, ginbayo mo ganito. <laughs> Daplis na garing. <laughs> Daplis na garing. Daplisan. May tanim na pala to, guys, kaso ari-ari. <laughs> Na ari-ari. Ari-ari rin. Nalapakar ka ba iba? Eh, nalapakar gini. Eh.
Nada naman.
Utod. Wala ano.
Rabot man.
Nagluto pala muna tayo ngayon ng ano, ng pang-umagahan para may pang-ulam kami ni Pareng Richie. Ito pala yung tanim na nangingitlog, yung eggplant. Nag-iisa lang naman tong talong natin, kaya hinati-hati ko na sa maliliit. Tsaka igisa lang natin sa lagay ng itlog. Parang tortang itlog na. <laughs> Tortang talong pala. <laughs> Mabilis lang to. Ayan o. Kita mo yung mga galawan ni DJ Jomar, oh. Ayan. Handa natin itlog. Maya-maya, ibuhusan natin dyan, ah. Ano gid abi? Mikos-mikos lang gamay, ah. Ito na lang mga pamira.
Okay.
At heto na, luto na. Ito na, mga kangirit. Yan, lagyan na namin ng ano, string. Ay, string. Nylon pala. <laughs> Yan, guys. May kuwan na to, may tanim na to. Yan, oh. Ayan. Pero yung iba hindi kasi tumubo kasi nung pagtanim umulan. Grabe umulan ilang araw. Pero yung iba malalaki na.
Yan. Si Kwan pala. Si Chef, ano yung ngaran mo ka to? Edgar. Chef Edgar pala to. Chef Edgar. Si parang Litchi yung katulong natin ngayon. May lulutuin pala tayo ngayon para sa ano, ulam natin sa tanghalian. Yan oh. Ito guys, yung tinatawag na panty. <laughs> Masarap daw to eh. Panty. Panty. Tibak daw yung tawag dito. Klaseng ano, lahi ng mga saging. Yan. Parang Litchi oh. Yan. Saka si Boy Tikas. Nakulang kami sa kawayan. Kaya kukuha kami. Yan. So guys, mga baboy natin. Yun! Ang mga baboy. Okay. Bye. Lucky. Si Lucky. Si Bye. Si Lucky. <laughs> Bo. Eh, buto, buto. Chika, chika, chik. Lucky. Lucky. Guys, ito gawin natin inahin to. Si Lucky. Ito, pwede rin naman sa inahin to kaso lang pangitan ako sa ano niya. Masyadong malalim. Yan. Tsaka mababa. Try natin tong isa lang. Ito. Mahaba pero manipis-nipis. Ito makapal. Kaya na rin sana. Kaso lang umbok. <clears throat> Ayan. Napabenta na to. Ito dalawa nating biik. Ah, nag-ano ah. Igit-igit ka na.